Tara, tara. Gusto mo maglaro, pambata? Ha? Tara na. Pambata man baga. Gusto mo?
Ma.
Agay! Tara, dito na lang tayo. Buwisit. Ang sakit ng karo. Ay! Wag! Isa. Tara, tara. Sang alaw.
Tatlo.
Saan ba gusto mo? Saan nga gusto mo?
Diyan nga.
Ha?
Sabi ko na dyan.
Dito? Bakit doon? Ayaw mo doon? Tara na. Ito pala yung gusto mo kasi pang malalaki na. Kasi grade 1 ka na, no? Oh, dito pala. Oh, laro na. Laro na. Ha? Laro na nga.
Uwi na tayo.